Nagsalita na si Ivana Alawi tungkol sa mga naglabasang chika na kaya siya tsinugi sa F P J's Batang Quiapo ay dahil uma-attitude na raw siya sa shooting. Tinutukan ng madlang people ang episode ng Batang Quiapo kung saan pinatay na nga ang karakter ni Ivana bilang si Bubbles. Binaril siya ni McCoy de Leon na gumaganap na David. Sa ngayon, nakakuha ang seryeng pinagbibidahan ni Coco Martin ng all-time high record with six hundred ninety-seven concurrent viewers sa Kapamilya Online Live sa YouTube. It's something that I'll treasure for a long time because this is the first project na parang lumabas ako sa shell ko and I got to do a lot of things, which is action. May comedy kami, merong romance. And you get to do that all in one project. And of course, with that, yung tulong ni Direk Coco Martin, say ng actress at vlogger sa panayam ni M J Felipe. Dagdag chika pa ni Ivana about her leading man. He was very hands-on at talagang inalagaan niya ko from day one. And I'm very thankful also to the whole cast. The whole cast, the whole team. Yung production, sobrang babait nila. Totoo raw na tatlong buwan lang sana ang dalaga sa Batang Quiapo. Unang-una, tumawag sa akin si Tita Cory, sila Direk Coco, sabi nila may project, itong Batang Quiapo. This was during the time nung kinasal si Lovi Poe. So sabi ko, okay po, how long? Kasi hindi ko kayang matagal cause I have other work. I have my vlog, I have other commitments also abroad. Sabi ko, how long? Tapos sinabi three months. Okay, sige, three months. I'll do it. Sabi ko, okay kasi ganun ako eh. Kapag papasok ako sa isang trabaho, gusto ko ibibigay ko lahat. Hindi yung after one month, pagod na ako. Hindi eh. So, three months taping, okay. Kwento ni Ivana. Hindi niya raw namalayan na na-extend na pala siya nang na-extend, magwa one year na. So nag-click siya, so nag-catch up lahat ng commitments ko. As in nahuhuli na ako, so nagpaalam ako ng maayos, sabi ko hindi na talaga kaya. Pagpapatuloy pa ni Ivana, minahal ko talaga yung character kong si Bubbles, so nagpaalam ako. So walang nangyaring tinanggal ako or something like that. That's not true. Nilinaw din ni Ivana sa naturang panayam ang issue tungkol sa pagiging primadonna niya sa shooting. Ang chismis, may attitude problem na raw siya. Yung sinasabi na umaalis ako na hindi pa tapos yung taping, I've never done that. Unang-una, alam ko malaki ang cost ng production, so kahit lumagpas ako ng oras, wala akong commercial the next day, walang problema. Hindi ako nagsasabi na, oh, tapos na tayo, aalis na ako.
Hindi ako ganon kasi may production cost. Everyone's working, hindi lang ako, so bakit magdedepende ako sa sarili ko na ayoko na eh. Tapos na oras ko, so I respect everyone. Yung attitude problem, hindi ko alam eh. Alam mo kasi isa sa mga problem yung face ko, ito yung normal ha, kapag hindi ako nakasmile. I was born with an attitude face siguro, hindi ko alam. Natatawa pa ring say ni Ivana. Natanong din siya kung paano tinanggap ni Coco ang kanyang resignation. He understood kasi syempre I'm sure artista siya, director siya, creatives, so he knows when you have so much. Sabi pa sa akin nila Tita Cory, Vidans, ano yung death scene? Sabi ko kahit ano, kahit anong gusto ni Coco kasi I trust him. And if he thinks that this is the way I should leave the show or ito yung dapat pumatay sa kin, hindi na ko nagtanong. I really left it to them. Basta sabi ko, wala kahit ano pong gusto niyong gawin. Hindi po ako nanghihingi ng big exit or anything. Sabi ko kayo po bahala and I have so much respect for Coco Martin and it was a privilege and I still respect him and I still love the show. Pahayag pa ni Ivana Alawi.